Wala pa rin tayo nakukuhang booking hanggang ngayon. <laughs> Hindi ko alam kung bakit. Hindi ko kasi alam yung coverage area ng ano, eh, Alabang BF Homes eh. Hanap tayo ng ano, ng Food Panda rider din para patanungan natin, para sure. Paikot-ikot lang tayo dito sa BF. Sayang gas natin yan. Ito si Kuya oh. Pero paano eh, iba yung way niya eh. Hanap tayo. Yan si Kuya. Basta tayo dito. Saan kaya ito tumatambay? Sundan natin si Kuya. <laughs> Yun. Kuya, pero magtanong, yung ano ba, yung Alabang BF Homes, sakop ba dito yun?
Oo, malayo 'to hanggang ano 'yan, itong Dr.
Ah, okay.
Arcadio.
Ah, malayo pala. Pero hanggang saan? Aguirre, abot ito. Kanya rin itong Aguirre.
Oo.
Oh, kasi kuya, yung ano ko, yung akin, 3 o'clock pa, pero nag-in na ako. Pwede kaya yun? Makakatanggap na kaya ako? Ah, makakatanggap na ako niyan.
Oo, ano na 'yan, makaka-receive.
Tapos paano ba to? Kunyari may isang booking ka, meron ka bang ano? COD niyan? Babaya ikaw magbabayad mismo nung ano?
Ay hindi, wala kang dito, 'yun ang kagandahan dito, wala ka talagang babayadan dito. Araw-araw ay sahod ngayon, eh.
Ah, okay. So, sa isang ship, makukuha mo agad?
Oo, makukuha mo na kaagad. Yun, eh, ay kinabukasan.
Ah.
Kasi magre-remit ka, pero puwedeng hindi mo na i-remit yung ano, makikita mo naman yung sahod mo kung magkano, eh, puwedeng kuhanin mo na yun, bawasan mo kasi sa tax.
Ah, okay. May tax din pala.
Ano meron na, McDonald's.
Yun, no?
Kaya
<laughs> Wala pa eh. <laughs>
nakaranas kami dito 2 oras.
Kaya pinag-aaralan ko lang din muna yung app eh.
Ah, dali lang naman yan, sa una ka lang din ano.
Para alam ko eh. Magangamay ka na.
Oo. Na 'to ha.
Ah, sige sir, ingat sir. Thank you.
Hinay lang.
Okay po, thank you.
Hindi kay pag-asa.
Yun, no? Thank you kay kuya sa mga advice niya. <laughs> Nahabol natin siya. Oh, yun, no? KFC BF Homes. Yan, accept natin. Yun. Pick up 3 p.m. 2 large shots. Ito na yata yun eh. Ayun, no? KFC. Tanggal natin yung helmet natin. Siyempre, papasok tayo ng establishment. Bawal na kay helmet. May mask naman ako eh. Hanapin natin. Yun na ata yung ano natin eh. Yung order natin. Ayun na. Yan. Ayan natin siya. Ay, opo. Number ano po siya? 4963.
So yan oh. Ito na ang first booking natin kay Food Panda. Ayan. Uy, putik. So yan oh. Di mawala yung tumbler natin dyan syempre. So, let's go na. Contactless delivery. Okay. Sa delivery lang po.
Saan?
Teka lang po ah. Go Rizal 11.
11 na
RCU doon sa third. Oh, sa 11, 11.
11 po dito.
Tawag ko lang sir.
Okay.
Food Panda.
Thank you po.
Paiwan na lang yung helmet.
Ah, ano. Guys, iwan daw helmet. <laughs> Babay muna sa inyo. <laughs> So yun guys, tapos na pala yung isang ano natin, isang booking natin.
First booking done.
Yung second booking sa may McDo BF South Park. Ito na. Yung second booking natin. Nagkasana ito mga pon. Hindi naman ito BTS ano, diba? So ayan po. 25. Hello po. Hello po. Ito ma'am. Thank you po. Booking number 2. Kada booking nyo kailangan ng proof. Hindi ko alam kung dapat kasama ba yung pagkain eh. Pero siguro yung bahay okay na. So ayun. Di ba tayo nakakalabas dito sa may second booking natin? Meron na agad booking. Ito naman sa Macau. Vlog naman. Tawagan natin yung client. Nakasulat dun. All deliveries. Garage gate please. Okay. Ma'am, ito po yung sa ano, 24 Oxford. Okay, okay na po yan. Salamat po. Third booking. May ano na tayo, may fourth booking ba? Di ba? Hindi na naman tayo nakakalabas pa dito sa village na to. May booking na agad oh. Medyo malakas si Food Panda sa area dito sa may ano, Alabang Hills ata to. So yung next sa booking natin sa ano naman, Bonchon, The Village Square. So ito na yung ano natin. Okay na po lahat to, ma'am. Salamat po. Ito po. Thank you. Thank you po, sir.
Fourth booking done.
So dito pala yung ano ko, yung panglimang booking ko sa may ano, McDo Almanza, sa may ano, South Mall. Yan. So shoutout nga pala kay ano, sa yun yung tatrabaho sa South Mall. Yan.
4699. Ito yung ano natin, pang limang booking natin. Ito po, pang fifth na booking. Yun, tapos. Ano ba ilagay ito? Oh, meron na ulit. Patapos pala ng booking, meron na ulit next. Sa may, yun, SM South Mall to. Ah, free parking yata. Pero dito lahat. Eh kung nasa dulo pa yung ano mo. Ah, tanong natin. Ah, mukhang libre lang. Ay. Okay. <laughs> Sorry sir. Bago pa eh. So, iwan natin yung ano, helmet natin ngayon. Saka lang ah. Sana hindi mawala. Sana mo, wag kunin buong bag. <laughs> So, yun na nga ba yung sinasabi ko. Ito yung mahirap pag sa mall. Kasi isa lang yung ano, yung dedicated na parking para sa mga food panda. Laki ng ano, nilakad ko. Putik. Ayan. Oh. So, tara, sa motor na tayo. Balik na tayo sa ano, sa motor. Tignan natin kung ito ba helmet natin. So, ang slipper ko pa yan, no? Yun! Safe! Thank you! Bingo! Diba? Hey, Sid. Uy! Uy. <laughs> Ito po. Na po yan. Salamat po. Balitaan ko ulit kayo pag may next na booking na. Tapos na natin eh. O yun oh. Diba? Kakasabi ko lang. <laughs> Yan. Accept natin agad. May Pautsin. May Robinson. O yan. So, dito na tayo sa may ano, Pautsin. Ano. So yan oh. Oh. Smile to go. Oh, yan yan. Dito kayo sa loob yun? Ah, gusto ko natin. May order po kayong Pautsin? Ah, meron. <laughs> Akala ko nagkamali. <laughs> So, yun guys. Tama nga pala. Ito lang sila sa ano, sa loob ng Robinson. <laughs> Siguro bawal sila lumabas. Ayun, no? So, eh, dito lang ngayon, no? So, <laughs> thank you kay ate. <laughs> So, babalik tayo dun. Kila ate. Kasi yun, no, naku. Ayan. Sa kanila naman manggagaling. <laughs> Ay, ate. Dito rin ata to. 4729 po. Ay, hindi nga. Oh, pinalabas lang ako. Ito rin pala, kila ate. Yung... Ay, ate. Sir, hi ka po. Ayan, hello sir. <laughs> Ma'am, salamat po ulit. Bye po. <laughs> Ba't na yung ano, GoPro natin? Wala na, di na umabot. Siguro mga nakakatatlong booking pa siguro. Drop ko na yung, ano, yung milk tea na binili natin. Yan, dito kay sir. So ano, nalobat na rin yung phone ko. Baka di na rin makapag, di abot sa siguro isang booking nila o dalawa. Kasi 7:30 yung end ng shift. So yun, baka dito ko na tatapusin. Yeah. So thank you sa mga nanood. Mga nanood hanggang dulo. Yan. So goodbye. Salamat.